Hey everyone, welcome back sa Star Pulse Z. Kung fan ka ng Philippine entertainment at ang pinakabagong buzz sa celebrity world, napunta ka sa tamang lugar. Ngayon, mayroon kaming ilang kapanapanabik na balita tungkol sa isang sumisikat na bituin na nagpapakita ng kanyang hindi kapanipaniwalang talento sa musika, walang iba kundi si Angelina Cruz. Kaya, sumisid tayo at pag-usapan ang kanyang kahanga-hangang pagganap na bumagyo sa social media. Si Angelina Cruz ay hindi lamang isa pang sikat na supling. Pinatutunayan niya na siya ay isang puwersa na dapat isaalang-alang sa kanyang sariling karapatan. Maaaring kilala mo siya bilang talentadong anak ng ex-married couple na sina Sunshine Cruz at Cesar Montano, pero kamakailan lang, binaluktot niya ang kanyang musical muscles at ipinakita ang kanyang sari-saring husay. Mula sa pagkanta hanggang sa pagtugtog ng mga instrumento, pinahanga ni Angelina ang kanyang mga tagasunod sa kanyang likas na talento. Kamakailan, nagpost si Angelina ng video sa Instagram na pinag-uusapan ng lahat. Tinakpan niya ang klasikong hit na Piano Man ni Billy Joel sa paraang siya lang ang makakaya, tumutugtog ng keyboard at harmonica habang kumakanta. Ngayon, kung hindi mo pa narinig ang kantang Piano Man, isa itong maalamat na tune, na kilala sa masaganang melody ng piano at taos-pusong lyrics nito, at tiyak na mahirap itong kantahin. Pero si Angelina, talagang napako siya, ngunit narito ang bagay, hindi lamang ang kanyang boses ang kamangha-manghang. Ang mga kasanayan ni Angelina sa musika ay higit pa sa kanyang pagkanta. Ang panonood sa kanyang walang putol na paglipat sa pagitan ng piano at harmonica habang pinapanatili ang kanyang pitch at ritmo ay kahanga-hanga. Kailangan ng maraming pagsasanay at dedikasyon upang makabisado ang kahit isa sa mga instrumentong iyon, kaya ang makitang kumpiyansa niyang hawakan ang dalawa ay isang patunay ng kanyang pagsusumikap at likas na kakayahan, gaya ng maiisip mo. Napakalaki ng tugon sa pagganap ni Angelina. Binaha ng pamilya, kaibigan at tagahanga ang kanyang seksyon ng komento ng papuri. Tingnan natin kung ano ang sinabi ng ilan sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang kanyang ina, si Sunshine Cruz, ay nagpost ng isang taos-pusong mensahe, "Deeply talented panganay," which translates to "Divine talented firstborn" in Filipino. Malinaw, ang nanay ay sumasabog sa pagmamalaki at hindi ito titigil doon. Ang half-brother ni Angelina na si Diego Loyzaga ay nagpakita rin ng kanyang suporta sa mga komento na nagsusulat, nang hatiin ang talento sa ating magkakapatid, kinuha mo ang anumang bagay na dapat mapunta sa akin at higit pa. Masaya ang lahat, ngunit malinaw na maraming pagmamahal at paghanga sa pagitan ng magkapatid na ito. Speaking of pamilya, alam nating lahat na ang talento ay tumatakbo ng malalim sa sambahayan ng Cruz Montano. Bukod kay Angelina, may dalawa pang magagandang anak ang nanay niyang si Sunshine Cruz, sina Sam at Cheska.
Ang pamilyang ito ay palaging kilala sa kanilang malapit na ugnayan at suporta para sa isa't isa, at nakakataba ng puso na makita silang nagrarally sa likod ni Angelina habang nagniningning siya sa sarili niyang spotlight. Bilang isang pamilya, palagi silang nandyan para sa isa't isa sa hirap at ginhawa. At parang nagsisimula pa lang ang musical journey ni Angelina. Sino ang nakakaalam kung ano ang iba pang mga talento na maaari niyang sorpresa sa amin sa susunod? Siyempre, si Angelina ay hindi lamang tungkol sa musika. Siya rin ay isang sumisikat na bituin sa mundo ng fashion. Noong nakaraang buwan lang, sumama siya sa kanyang ina, si Sunshine Cruz, sa paglalakad sa Bench Body of Work runway. Pag-usapan ang tungkol sa multi-talented. Nagpe-perform man ito sa entablado o nagpapaganda sa runway, si Angelina ay gumagawa ng kanyang marka sa industriya ng entertainment sa higit sa isa. Kaya, ano ang susunod para kay Angelina Cruz? Sa kanyang kamangha-manghang mga talento sa musika, nakamamanghang hitsura, at hindi maikakailan na kagandahan, ang langit ay ang limitasyon para sa batang bituin na ito. Hindi na kami makapaghintay na makita kung saan siya dadalhin ng kanyang mga talento, at narito kami para ibahagi sa iyo ang bawat hakbang ng kanyang paglalakbay. Maraming salamat sa panonood. Kung ikaw ay humanga tulad namin sa pagganap ni Angelina Cruz, tiyaking pindutin ang like button, mag-iwan ng komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. See you sa susunod na video!